Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So ito, reading to for water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Bale, take only what resonates ha. Hindi to magre-resonate sa lahat kasi unfortunately, hindi ko talaga makuha lahat ng energy ng water sign sa mundo eh. Kung makaka-relate ka, pwedeng sa'yo ang reading. Kung hindi, huwag mo ipilit. Ibigay mo na lang sa iba. Okay, check mo na lang yung ibang videos natin. Ayan, dyan sa channel, sa pinaka-channel. And maaaring nandyan yung message para sa'yo. Okay, sana mag-comment ka dyan sa baba. Sobrang ma-appreciate ko yung comment. Ang kapakita ng malaking suporta sa akin. Start na natin anong meron sa mga water sign. Cancer, Scorpio, and Pisces. Water sign, meron ka dito. Wow! First card is the Lovers. Ayan. Medyo ano lang natin. The Lovers is yung pinakaunang card mo. What's with the Lovers? Main energy mo to ha. The Hanged Man. And ang bottom of the deck is the Star. Oh. If you're looking for love, nakakita tayo dito ng love. Relationship. Maybe even marriage para sa iba. Nakikita natin na pwedeng with the Star at the bottom of the deck, this is something na gusto mo talaga. Maybe yung iba sa inyo, you are really being obsessed. Parang nagiging obsessed ka na dito sa like sa person na ito. So you will be in a relationship sa person na pwedeng mararamdaman mo na parang na-obsess ka sa kanya or I don't know, pero ang nakikita ko dito sa card na to is Adan at Eva. Ayan. And yung card ni Adan at Eva, there's this apple. Pero ito yung pinaka nagsha-shine para sa akin. So, yung apple kasi, di ba, sa Adan at Eva, it's like parang pinagbabawal. It's like a forbidden fruit. Okay? Tapos, itong connection na ito, relationship na ito, yung iba pwedeng kasi ipinagbabawal or bawal pa sa ngayon kasi pwedeng hindi pa pinayagan ng magulang. Pero kung medyo mature na kayo, maybe because you're still waiting or this person for you is naghihintay pa siya ng tamang pagkakataon. So parang ngayon, bawal pa kasi siya. Pero nakikita natin itong person or relationship na ito na kahit bawal, matutuloy. Mamamaterialize. Especially with the Ace of Pentacles.
Ito yung gusto mo eh. Siya yung talagang gusto mo. Sino tong person na tinutukoy dito? Alamin natin yung energy. Kunin natin yung energy ng person na kakonect mo or person for you. Take only what resonates, guys. Five of Wands. The Judgment. I feel like itong person na ito, nagigising siya sa katotohanan. Spiritually, nakaramdam tayo ng connection. So, dahil doon, may something sa atin. Nararamdaman ko na parang may something sa atin. So, dahil dito, ilalaban kita. Five of Wands. Napakaganda ng energy niya. Kasi itong taong to, Five of Wands, and by the way, nakakita akong tatlong 10, tatlong 5. Yeah. Tatlong 10, it's like an angel number 10, 10, 10. So, maybe maraming ending na mangyayari for this thing to happen. And be ready. And itong person na to, nagigising siya sa katotohanan. And with the Five of Swords, Five of Wands, bottom of the deck, it's like, gagawa ko ng pagbabago or babaguhin ko lahat para sa'yo. Kind of energy. Yan. Lakas ng soulmate energy dito. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? Gustong-gusto ko yung energy mo, water sign. The Star. Gusto mo talaga siya. Gusto mo talaga yung inyo. Queen of Cups. Cancer, Scorpio, Pisces. Mahal mo tong taong to. Pareho kayo na nakikita natin magte-take ng risk ha. The Fool. So, pwedeng kung ipinagbabawal ito, pwedeng hindi lang sa side niya, pwedeng sa'yo din. But the way I see this, ilalaban or magte-take ako ng risk dito. This new beginning, nararamdaman ko para sa atin to. Nararamdaman ko dapat talagang magkaroon ng pagbabago kasi hindi natin siya ipipilit kung hindi ka pinipilit ni universe sa akin. <laughs> Parang ganon.
The energy for you is like, pwedeng gusto mo siya, pero naghintay ka ng panahon para sa inyong dalawa. Kumbaga, ngayon mo lang siya ilalaban, pero maaaring dati, sinukuan mo siya. Parang ganun. Pero hindi. The Temperance, it's like, matagal na connection na to na parang, hindi na eh. Parang I can't take it anymore. Andyan na yung sign, andyan na yung, like, hindi ko na ma-deny sa sarili kong ikaw ay para sa akin. Anong emosyon ng taong ito para sa iyo? For water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. The Hierophant, this is a major arcana. Actually, puro major arcana lumalabas sa inyo. Judgment, the Star, the Hanged Man, and the Lovers are all major arcanas. Bali, dito sa mga nilabas kong card, ang hindi lang lumabas na major arcana is 1, 2, 3, tatlo. Pero it's still, mataas na klase ng card pa rin ito kasi the Queen of Cups. This is the Queen. So, tatlo yung hindi major arcana and the major arcana is 1, 2, 3, 4, 5, 5. Ayan. So, na-overcome or mas marami yung hindi, ay yung major arcana. So, it means pwedeng itong connection na to is very mature spiritually. Nakakaramdam tayo ng maturity. Like, mararamdaman mo yung feeling na para sa akin tong connection na to kasi spiritually connected kami and pwedeng it's true. Alam mo yun sa sarili mo, ramdam mo yun sa sarili mo. The Hierophant is here, so this is showing us pwedeng ito person na to matured na din spiritually, so 'di ba? Parang ang dali ng isakatuparan tong connection na to kasi pareho kayo matured na spiritually. Usaping spiritual. And the Eight of Swords, I feel like hindi niya yan malalaman or hindi siya magigising sa katotohanan about sa connection ninyo, spiritual connection ninyo kung hindi nagkaroon ng Eight of Swords. Like, the Eight of Swords is something na parang stuck na situation. So, pwedeng, kung hindi siya nagkaroon ng karelasyon, this could be another relationship na parang hindi siya pwedeng basta-basta umalis. Or maybe a relasyon na parang naging stuck siya, naging mahirap para sa kanya. Kung hindi niya ito pinagdaanan, hindi siya magigising sa katotohanan na ikaw pala talaga ang para sa akin.
So, ang energy dito, parang pareho na ninyo alam sa isa't isa na meant to be kayo, na destiny kayo, na spiritually, akin ka, sa'yo ako. Ang ganda ng energy mo. So, what will happen in the future for you, water sign? Future for our water signs, please. Okay. Nine of Cups. Ito, success ito para sa'yo. You will be successful. Saan? The Ten of Swords. Kung ano man ang ending na ginagawa mo ngayon or gagawain mo pa lang, parang ending siya tapos magiging mas better yung kakalabasan para sa'yo. So, yung ending na yun could be anything. Ending with regards to love, career, finances. So, yung iba pwede may mga changes na gagawin, ending na gagawin pagdating sa iyong career, pagdating sa iyong finances. Pero definitely, mas mag-work out sa'yo yung ending na ito. Mas magbe-benefit ka dito. Mas magiging successful ka dito. The Two of Wands is here. Nakita na tayo ng pagpaplano. And in the future, continuous yan. Yung pagpaplano na yan. Continuous na nagkakaroon ng pagpaplano. Bakit? Dami namang offer eh. So, pwedeng itong mga offer na to ang mag-trigger doon sa mga plano na yun. In the near future for your person. Okay. Maraming card yung lumabas. Wait lang. Nine of Wands. Nakita tayo dito ng challenge sa person na ito in the near future. May usaping ano, like documents or something to do with legal matter. So, nakita tayo ng challenges pagdating dito. So, if you're dealing with someone na may married or marriage na involved, pwedeng magkaroon ng challenge dito in the near future. Pero alam mo yung person mo, whatever the case is ha, kasal sila, hindi, nag-live-in sila, may anak sila, whatever. Kasi the way I see this, this is pinagbabawal na connection or relasyon, pero ipupush dahil spiritually, akin ka, sa'yo ako, ganun. And the Queen of Swords is like, wala akong pakialam, ika-cut off ko, tatapusin ko to. Alam mo kasi itong person na to, once na makapag-decide siya with the Page of Wands, wala nang patumpik-tumpik pa eh.
Maybe matagal siya magdesisyon, matagal siya bago makaunawa or makarealize ng mga bagay-bagay. Pero once na nagawa niya na yon or na-realize niya na yon at napatunayan niya na yon at na-feel niya na rin yon na ito talaga yung dapat gawin, ito talaga yung gagawin niya. Walang makakapigil sa kanya. The Magician is here at the bottom of the deck. Ipipilit ko ang hindi pwede. <laughs> Parang kahit bawal, ito ang dapat. Or ito ang gusto ko. Ito ang dapat mangyari. Ang energy is ano siya, tinadhana talaga eh. Kasi kahit anong pilit ninyo, nataguan, nalayuan, na parang i-deny, ang hirap eh. So, thank you for watching, guys. I love you all. Sana nagustuhan ninyo yung reading. Nakakuha kayo ng message doon. Nakuha ko yung energy mo. Kung hindi, doon sa iba, pero nanatili ka pa rin dito sa atin hanggang end ng video. Maraming salamat sa'yo kasi may mga ganon. <laughs> Gusto nila manood lang. So, sana ay mag-ingat po kayo lahat. Maraming salamat. Pa-comment nyo sa baba, guys. Kahit po heart-heart lang, malaking bagay yun sa akin. I love you all. Thank you for watching and bye-bye.